Good morning, guys. Ayan. Tulog pa si Maday. Ayan, ang lakas ng hilik ni Maday, guys. Ayan guys, palakasan sila ng hilik.
A few moments later.
Good morning! Ay, ayan guys, ito na ang ano namin, ginagawa every morning pagkagising, ganito. Eh, bumangon, galing sa kama, tapos pa bumaba ng sala, pagdating sa sala, higa pa rin. <laughs> Matay si Kuya Zia. Wala ka nang lagnat, Kuya Zian?
Wala na.
Ito, ha? Wala ka nang lagnat?
Wala na.
Okay ka na? Okay, thank you, Lord. Okay na si Kuya Zian namin. Ano mang ganap today? Uy, wala man. Wala kaming ganap. Boring. Ayan guys, maglinis tayo. Para maging maayos ang ano butangan naglamas ko.
Masyado malapit. Ito lang trapo. Mamulas. Ayan guys. Linis-linis, galaw-galaw. Para mamaya mag-mop na lang. Mag-mop. Ayan, ako nagwalis sa loob. Siya na naman dito sa labas. Pero kasi naghugas ng pinggan. Doon, may basurahan doon sa labas.
A little longer than a few minutes later.
Magandang, magandang, magandang hapon. Ayan guys, magluto kami ng binignit kasi nag-request si Madam Toots ng binignit. Ayan, may langka, may saging. Unsa ni Nay? Unsa ni Nay? Unsa ni Jing?
Bilo-bilo.
Ah, bilo-bilo. So, unsa ni?
Saan ni?
Sago. Landang.
Landang, landang. Tapos yung iba is nandito na sa kaldero. Ayan na ang iba guys, nandito na oh. Ayan na ang kamote. Saan ni Carlang? Kamote lang ni Ogabi, kamote gabi. Ayan. Naka ano na guys. Na late ako. Ayan. Binignit, binignit. <laughs> Tingnan natin kung luto na ang ating binignit. Halo si Manang Inday. Na kuan si Manang Inday, nakuya pa ang charge joke lang. Kaidlip si Manang Inday. So ayan na guys, ang ating binignit. Ayan na. Luto na ang ating binignit. So magkain na tayo guys ha, ng ating binignit. Ayan, kasarap-sarap oh. Ayan guys, sarap masyado. Kuha tayo maya-maya. Wait lang. Okay lang na, uy.
Sa bayo.
Uy, ang itong tasa. Asa itong tasa? So, ayan na guys. So, ayan na guys. Magkuha tayo ng binignit.
Ayan guys, ang kamera namin ay bayot. Bayot ang cameraman.
Ayan, ang sarap. Ayan. Ayan ang binignit guys ha. Ayan, sarap. Ikaw, kain ka?
Meanwhile.
Nagyud siya og kaon ba?
Gutom is real.
<laughs> Gutom is real. No na na siya kaon sa binignit guys.
Gutom ko ni madam.
Ayan. Gigutom daw. Asa day ka gikan?
Sa Malacanang.
<laughs>
Nagpamassage si madam.
Nagpamassage si madam. Nahurot imong kusog.
Oo.
<laughs> Nauna na siya kaon guys. Magkaon po taron guys. Ayan na guys, kain na tayo. Sarap.
Wa ba yahong oy?
Tasa magani na dako kaya akong gigamit oh.
Hawan.
Dara oh, kana dara oh, naidagko dara oh kana oh.
Unsa ni guys?
Ah, wala. Sinangag na with aligi.
Kain tayo. Sarap. Yan o, may nangka.
A few moments later.
Yan guys, nagsayaw siya. Yan. TikTok. TikTok siya. Yan. Hindi niya alam. <laughs> Ayan, ang cute ng ano niya guys. <laughs>